May nauuna sa atin. Yung iba naman tumatagal. Hanggang
Mga pagdurusang binata mo para sa aming kaligtasan. Naway makibahagi kami sa iyong pagtakwil sa kasalanan at sa iyong buhay nagpapatalaga sa Diyos at sa kapwa. Naway makihati din kami sa luwalhati ng iyong muling pagkabuhay sa kaharian kung saan ikaw ay nabubuhay at naghahari magpasawalang hanggan. Amen. Unang istasyon, ang pagtatatag ng Eukaristiya. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo, sa pamamagitan ng iyong mo ang Ang Panginoong Hesus, noong gabing siya'y ipagkanulo, ay dumampot ng tinapay, nagpasalamat at pinagpira-piraso ito at sinabi, "Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin." Gayon din naman, matapos maghapunan, ay hinawakan niya ang kalis at sinabi, "Ang kalis na ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin niyo ito, gawin ninyo bilang pag-alaala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kalis na ito, ay ipinahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya." Panalangin. Panginoong Hesus, hindi sapat para sa iyo na maging katulad namin nang ikaw ay nagkatawang tao at nakibahagi sa aming kapalaran. Sa iyong pag-ibig sa amin, ginawa mo rin ang iyong sarili na tinapay at alak upang maging aming pagkain at inuming nagbibigay lakas. Turuan mo ako, mahal kong Panginoon, na maging tulad mong tinapay at alak na iniaalay bilang handog sa Diyos at sa mapagpakumbabang paglilingkod sa aking kapwa.
Hanggang sumapit ang aking pakikibahagi sa pagkain ng buhay na walang hanggan, magpakailanman. Amen.
Ikalawang istasyon, ang pagdurusa sa halamanan ng Getsemani. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus ay iniligtas mo ang sandaigdigan.
Gaya ng kanyang nakaugalian, umalis si Jesus at nagtungo sa bundok ng mga Olibo at sumama ang mga alagad. Pagdating doon sinabi niya sa kanila, "Manalangin kayo nang hindi kayo madaig ng tukso." Lumayo siya sa kanila ng may isang pukol ng bato, saka lumuhod at nanalangin. "Ama," wika niya, "kung maaari ilayo mo sa akin ang kalis na ito, gayunma'y hindi ang kalooban ko ang masunod, kundi ang kalooban mo." Tigim ng hapis, siya'y nanalangin ng lalong taimtim. Tumulo sa lupa ang kanyang pawis na animoy malalaking patak ng dugo. Tumindig siya pagkapanalangin at lumapit sa kanyang mga alagad. Naratnan niyang natutulog ang mga ito dahil sa tindi ng dalamhati. Panalangin. Magkaloob ang palad sa panalangin, sa pagsisikap na makaipon ng lakas upang gawin ang kalooban ng Ama habang ikaw ay naghihirap sa Getsemani. Ang mga inanyayahan mong magbabantay at manalangin kasama mo noong gabing iyon ay tila walang pakialam. Ako man ay tila walang pakialam, inaalaala ko lamang ang aking mga sariling problema. Ako'y tila walang pakialam sa mga nagdurusa, sa kanilang pangungulila at kanilang mga pangamba, kanilang mga kahinaan. Patawarin mo ako sa aking pagiging makasarili, Panginoon, at bigyan mo ako ng pusong mapagmahal tulad ng puso mo upang magampanan ko ang kalooban ng Ama, kahit na ito'y lubhang masakit, sapagkat sa pagtupad lamang ng kanyang kalooban, matatagpuan ang kapayapaan. Amen.
Picture tayo dito sa mag-gather na tayo.
Ayan, natapos rin. Oo. Uwi na sila. Daming linisin.